Dapat ba, sir, may contempt power na yung I C I?
Ah, no doubt. No doubt. Isipin mo ang Senado mag-hearing walang contempt power. Di walang pumansin. Buti na lang sa galit ng tao, sumusunod sa I C I. Ang problema nga, nililigaw. A- ako, it's clear to me na ang o- Oplan lahat ngayon, Oplan, ah, nung una, Oplan ligaw. Nililigawan yung mga witness na wag kumanta, wag ganyan. Ngayon, ang Oplan na iligaw. Iligaw kung ah, outside kung sino yung mga most guilty dito.
Sir, kauupo lang ni ano, Remulla pero palpak na agad yung impormasyon yata at yung pinahayag.
I- It happens, and as I said, let's give him time to review it. Uh, malinaw na malinaw naman yung mga dokumento. So I'm looking at the bigger picture. The news here for me is not uh, the mistake, but rather, is it an unwitting, uh, kasi pwedeng wittingly or unwittingly yung atake sa Senado eh. Unwittingly na yung ibig sabihin, di mo sinasadya, hindi mo alam atake. Kasi finid ka ng mali. Wittingly means talagang nag-target ka. And I don't believe uh, Ombudsman Remulla will do that. I, I think his heart is in the right place, pero napakaraming boses. Nap Remember, no? Bawat distrito na may project ang labing limang contractor na to, nagtuturuan na yan. Kasi may politika dyan eh. May naglalaban na mayor dyan, may naglalaban na governor dyan, may naglalaban na congressman dyan, di ba? Sa national, ganun din. Bawat gawin ng, uh, ng uh, pink, galit D D S, galit D D S, galit yung, Ma- yung Marcos, galit. So, iba-iba na kampihan ngayon. But yun nga ang point ko po, di ba? When does politics give way? First, bansa na natin tinatamaan eh. Mga Pilipino, pag nagta-travel, kinakansyawan na, nakorap kayo eh. Ah, bilangin nyo ha. Duda ko walang sampung libong taong involved dito eh. Sama mo na lahat ng D P W H, sama mo na buong Kongreso, sama mo na ilang kabinete. Baka tatlong libo, limang libo ang pinag-uusapan sa corruption. one hundred ten million Filipinos tayo. Deserving ba na sa ibang bansa at tawagin buong uh, Pilipinas, buong Pilipino na corrupt? Kaya nga ini-expose eh, di ba? Sa atin, sa local, naiintindihan natin yan. Naiintindihan natin na hinahabol natin corrupt. Pero sa abroad, hindi eh. Kasi nga, it's being handled like a circus. No? Even in the Senate. That's why lagyan natin ng konting ayos, di ba? Let, let's not think that we can do anything and bahala na yung consequences. Lahat ng action natin may consequences. Pwede ako magwala dito ngayon. Pwedeng kung ano-ano sabihin ko. Pwedeng ilabas ko kung sino tingin ko mga mastermind. It won't, it won't be helpful if it's just part of the circus.
Sen, just to confirm lang po, gusto niyo po na yung mag-imbestiga sa I C I is meron ding opposition na kasama mismo
So, Sen, yung ano po?
Na, we have to find a way na mas mabilis ang investigasyon, mas mabilis yung pagkaso, at hindi tayo ma-distract.
sa investigation?
So, kung kinasuhan ka agad, si Alcantara, si Usec, si Bryce, si J P, et cetera. Kinasuhan ka agad kasi ghost eh. Ano pang hanapin mo? Ghost.
Tapos nakapag uh, affidavit yan one time, malinaw. Eh ngayon tuwing hearing, pabago-bago eh. Di ba? So, ang problema sa I C I, sila mismo nagsabi, kulang kami sa power. Pero pati sila napagbibintangan na anong direksyon nyo. At kasi, sino ba nagbibigay sa kanya ng dokumento? Aside from yung mga gumawa nito, D O J, D P W H, Office of the Ombudsman. Di ba? So, wala rin tayong tagabantay doon.
What's your comment po na ina-live na yung hearing sa I C I?
Very good. Thank, thank you, I C I, na nakinig kayo. Di ba? And thank you na kayo mismo nagsasabing uh, you need more powers. But sa akin din, let us bulletproof them in terms of yung faith ng tao. And the way to bulletproof, magsama ng ilang religious leaders, magsama ng isang oposisyon, then make them independent. Sa U S, pag independent uh, prosecutor ka, ang pera mo at gagawin mo, independent ka talaga. Hindi depende yan sa administrasyon. So there's much more we can do. In fact, ang bill na yan kay Senator Sotto, kay S P, yung uh, ma- ma- na i-legislate yung I C I. But definitely it has to be faster and kailangan bullseye, kailangan focus tayo.
Dapat ba, sir, may contempt power na yung I C I?
Ah, no doubt. No doubt. Isipin mo ang Senado mag-hearing walang contempt power. Di walang pumansin, buti na lang sa galit ng tao, sumusunod sa I C I. Ang problema nga, nililigaw.
Sen
A- ako, it's clear to me na ang o- Oplan lahat ngayon, Oplan, ah, nung una, Oplan ligaw. Nililigawan yung mga witness na wag kumanta, wag ganyan. Ngayon, ang Oplan na, iligaw. Iligaw kung ah, outside kung sino yung mga most guilty dito.
Sen si former Senator Trillanes um, nag-file ng plunder case against um, Senator Bong Go and former President Duterte. Your opinion on that, Sen?
Yeah. Um, you know my opinion about uh, the different people, et cetera. Um, people who lie can tell the truth. People who tell the truth can lie. So the document and the evidence will speak for itself. I'm confident Bong Go can, can uh, defend himself. Diba? So yun ang proseso. So if anyone has anything against anyone, i-file nyo. Diba? Yun ang tamang proseso. Pero yun nga, sinasabi ko, whether witnesses dito, ligawan, nililigaw, that's really happening now. And sa galit ng tao kasi, sa galit, di ba, all of us wants to please the people eh.
Partly po ba yun?
But we have to think a little bit long term. Leaders tayo, hindi tayo followers. Hindi pwedeng galit ang tao o gawa tayo ng paraan na hindi na sila galit. Hindi. Address the issue. And what's the issue? Dalawa lang. Ikulong ang mga guilty, soli pera, pero pangalawa, tunay na reforma. So, sang-ayon ako dun sa nagsasabing yung six hundred plus billion ng D P W H, bawasan ng at least ten percent.
Kasi kung the same amount na gumawa dati, di pag binid mo, nandun pa rin yung kickback. Pero sinabi naman ng D P W H, nire-review nila ngayon. Sana bago yung final, yung six twenty-five na yon, at least by ten to fifteen percent, bawasan, ilipat sa mas magagandang project.
Pero do, you, do you believe, Sen, uh, yung paninira kay Senator Bong Go, part yun sa sis- tinawag nyo na systematic na paninira sa minority?
You, you know, you know why I don't want to go into Bong Go, Joel Villanueva, uh, Jinggoy Estrada, everyone, no? Um, the Tulfos, may tumitira din. Villar, may tumitira din. Kay Ping, di ba? May lumabas na picture kay Senator Ping with the Discayas. I don't want to attack or defend any of the senators because they can do that themselves. Sa akin lang, dinidistract ba tayo? So kung isa dun sa mga nabanggit ko o isang senador ang mastermind, by all means, itodo na natin. Pero kung hindi sila mastermind, there should be a better way to deal with their malfeasance o misfeasance if there's any. Di ba? Pero yung nangyayari na public circus, walang natatawa eh. Naaliw tayo, pinapanood natin, pero it's not helping the country. I- I'm concerned talaga sa takbo natin. Alam mo yung ganito kalaking tama, hindi agad-agad. Sa stock market, baka medyo agad-agad, pero sa, sa fundamentals, sa foundation ng ating ekonomiya, may tama to ha. Pati kung ano turing nila sa O F Ws natin, may tama to. Thank you.
Okay, thank you.
Thank you guys.
Thank you.